Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Ang kahinaan at kasalanan ng ating kasalukuyang panahon ay ang pagiging mainitin. Impatience. Gusto nating makuha ang lahat ng mabilisan, madalian. Gusto yumaman na mabilis, gusto ma-promote na mabilis. Ang gusto instant kanin. Wala namang gustong magtanim, wala rin gustong magsaing. Ang gusto upo na lamang para kumain. Kaya manliligaw ngayon, bukas magkasintahan na. Next week, ikakasal na. Next month, manganganak na. Kayo na ang bahalang magkwenta. Kaya ayun, matapos lamang ang limang buwan, naghahanap na ng divorce. Sige na nga, exaggerated yan. Pero hindi natin maitatanggi nang yan ang sitwasyon ng marami ngayon. Kasi nga ang gusto, mabilisan, madalian. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, sinasabi ni Jesus na ang kasal ay hindi lamang sagrado, ito din ay permanente. Kaya natural, ayaw ng Panginoon sa diborsyo. Ang sabi pa nga niya, makakuha ka man ng kasulatan ng paghihiwalay, ang pag-aasawang muli ay pangangalunya, pakikiapid, adultery. Sa madaling salita, kasalanan. Sabi ni Jesus yan ha, wala pong magagalit sa akin dahil inuulit ko lamang ang sinasabi sa Ebanghelyo na maliwanag pa ng isang daang porsyento sa sikat ng araw. Ang anumang batas na nilikha ng tao, kailanman hindi mahihigitan ang batas na ibinigay ng Diyos. Ang katotohanan ay katotohanan, kinikilala ko man ng Diyos o hindi. At tayong lahat ay mananagot sa katotohanan. Tayong lahat. Kaya mga kapatid, eto ha, hindi sapat na tumututo lamang tayo sa diborsyo. Kailangan din nating magmalasakit sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga kabataan. Kasi kailangan natin silang gabayan ng tamang pagpili ng kanilang bokasyon. Kailangan natin silang turuan ng tamang pagpili ng kanilang magiging katuwang sa buhay. Hindi pwedeng tayo ay tamad, hindi pwedeng tayo ay pabaya. Kaya nananawagan ako sa mga organisasyon na, na ang adhikain ay maihanda ang mga magpapakasal. O kaya naman ay maisalba o mapagtibay ang pagsasama ng mga may asawa. Kaya kung kabahagi ka niyan, i-comment na sa ibaba kung paano kayo malalapitan. Unahin ko nang i-share ang si F A M at yung kanilang Discovery Weekend. Kaya ayun na nga, masdan nyo, madami sa mga nagpapakasal ngayon, pagalingang maghanap ng magandang simbahan, ng magandang lugar. Ang husay pumili ng mga pagkaing yahain. Yung mga taga-picture at mga taga-video, mahusay lahat. Magara at mahal, mamahali ng mga gayak. Ang tanong lang, lubos kayang nakikilala ang magiging kabiyak?
O baka meron ngayon dyan na nakikinig sa atin ngayon na malapit na ikasal. Nagkaroon na ba kayo ng malalim na pag-uusap ng iyong katipan tungkol sa inyong mga sense of values? Mahalagang mapag-usapan yan. Paano kayo pinalaki ng inyong mga magulang? Ano ang inyong kanya-kanyang mga nakaraan? Ngayon pa lang, pag-usapan na ninyo kung paano ninyo haharapin ang hamon ng buhay may pamilya. Paano niyo palalakihin ang mga supling na kayo ay magkakaroon? At higit sa lahat, paano ninyo pananatilihin ang Diyos sa gitna ng inyong pagsasama? Kung di mo pa lubos na nakikilala ang iyong sarili, huwag ka munang mag-aasawa ha. Huwag ka ring magpapare o kaya magmamadre. Kung hindi mo pa nahanap ang iyong sarili, kung marami ka pang issue sa buhay, huwag ka munang mag-aasawa dahil idadamay mo lang ang iba. Ayusin mo muna ang iyong sarili. At huwag ka din agad kikiligin kapag may nagsabi sa'yo ng you complete me. Kasi baka, baka lang yung magsasabi sa'yo niyan, eh hindi kumpleto. Yung kulang-kulang ba? Kulang-kulang sa matinong pagpapasya, kulang-kulang sa pagiging responsable. Ang kabiguang maghanda ay paghahanda sa kabiguan. Kaya nga ang pag-aasawa ay hindi lamang isang okasyon na may handaan. Ito ay isang bokasyon na pinaghahandaan. Wala naman talagang perpektong pagsasama. Pero ang sabi sa First Corinthians fourteen thirty-three, ang Panginoong ating Diyos ay Diyos ng kaayusan. Ito ang mabuting balita. Ang anumang pagsasamang isinuko sa Diyos, dumaan man sa paghihikahos, pilit pa ring mauuwi sa ayos. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.